Hello po, magandang araw. Ako nga pala si Robert. Ah, nagtatrabaho dito sa El Nido. So, ang company pala tinatrabahan ko sa ah, diving center, doon sa Submariner Diving Center, doon malapit sa bayan. So, ngayong araw pala guys, ah, lalabas ako, pupunta ako doon sa Submariner Diving Center kasi po, ah, kasi po may gaganapin ngayong araw. So, sasama pala ako sa kanila. Ah, mag-aano kami, titin building. So, nire-ready ko lang ang sarili ko para para mamaya kay marami kaming gagawin. So, patingin-tingin muna ako sa paligid. Naghahantay ako ng masasakyan. Nagtawag na rin pala ako dyan ng tricycle para sumakay. Palingon-lingon. So, bilang bagong vlogger, vlog, bago lang sa social media. So, ayan muna, medyo nahihiya pa ako iangat ang kamera ko. At uh, ayaw ko ipakita sa madlang people. So, yun na nga guys, sumakay na ako ng motor, ng tricycle. At papunta na dun sa Submariner Diving Center. So, yun na nga guys, nakarating na pala ako dito sa Submariner Diving Center. Yan nga pala yung time na mag-ready na kami. So, pinakita ko muna ang pagkain. Ito nga pala yung pagkain namin. Yan, manok, chicken, tsaka hindi mawawala yung lechong baboy. So, yun na nga guys, kinarga na nga namin sa pick up yung mga dadalhin. So, yun na nga pala guys yung Coke, pati mga beer. So, yun na nga guys, sinabihan ko na si Kuya Jojo na hintayin na lang natin sila doon sa sa budget kasi para sabay-sabay nang umalis at sabay-sabay makarating doon. Gawa ng hindi nila alam kasi ang location. So yun na nga guys, sasakay na pala kay Kuya Jojo, aalis na kami para maka-prepared na ng gagawin para doon. So yun na nga guys, hinintay na namin dito si na namin yung iba namin kasamahan dito sa budget. So yun na nga guys, itutour ko naman kayo sa location namin na pinuntahan. Ito nga pala yung, mga, yung resort. Napakaganda at maputi pa yung mga ano ng tubig na swimming pool. So yun na nga guys, eh, napakalinis naman yan. So marami na naman siguro yung maliligo mamaya dyan. So ayan na nga guys, pa video-video muna ako dito. Kasama ko pala si Kuya, Kuya Sammy. Si Kuya Sam talaga ang bida ngayon dito. Dahil napakagaling uminglis yan ni Kuya Sam. Si Kuya Sam pa ang matinding uminglis. Sabi niya pa naman no, hindi daw siya marunong how not You not to swim. I can not to swim this water. Yun pa naman sabi niya. So, yan ang sige sa amin. Napakabidang-bida talaga siya. So, yun na nga guys. Papunta muna pala kami sa kwarto na tutulugan namin para mamaya mapapahinga na lang kami. So, pag grabe lasing na, dyan na kami papasok. So, yan, binubuksan nga pala nila sir at saka ni kuya <clears throat> yung pinto ng room one kaya hindi namin alam. Alam niyo ba yung lock na di-digital? So, ipapasok mo lang naman, itatapat mo lang naman yung card para mabuksan. So, yun na nga guys, set up na kami ng mga inumin para inumin mamaya. Diyan na lang kami kuha ng kuha ng inumin. So, napakadaming alak. So, yan na ba, sinet up namin yung pagkain, alak, pat hindi mawawala sa handaan ang lechong baboy. So, hinihintay lang namin. So, yun na nga guys, hinihintay namin yung lechong baboy para mamaya kompleto na yung mga handa. So, yan muna, pa-video-video muna ako na papakita sa inyo yung inumin. So, yan na nga guys, nag hanggat wala pa pala yung mga ano, mga pagkain, nagduyan-duyan muna ako dito. Nag-isa, nag uh, muni-muni para kahit papaano tanggal init ng katawan. Napakainit kasi dyan banda. So, naglaro na rin pala kami ng basketball dyan.